Uy, magandang umaga ulit. Ako, wala pa pala silang tubig. Yung dalawa. Ito, nangitlog na si Rhode Island Red. Ito, naglilimlim pa rin. Ito, 3, 4, 5, 6, 7 pa rin. Ah, hindi. Siyam. So, ibig sabihin, kung siyam to, 3, 6, 9. So, ibig sabihin, dalawa ang nangingitlog dito. Dalawa ang nangingitlog. Kung mapapansin nyo, parang kumaunti sila. Kasi yung isang bibe na barako, nilagay natin doon sa isang kulungan kasi nangangabisa na. Tapos, 6 sa 45 days natin, pinanghanda nung birthday ni Abib, tsaka isang bibe. So, bali apat, bali lima. Lima ang nawala. Isang bibe na pinanghanda ng birthday tsaka apat na 45 days. Tapos, yung isang bibe nasa kulungan. So, 10. 10 ang ating bibe. Bali, 11 kasama yung nasa kulungan. Walo inahin. Tapos yung isang, yan, yung kulay puti na yan. Yan, galing kay Kagawad Macho. Para maiwasan ang inbreeding. Tapos yung isang barako natin, yung isinwap natin kay Tuto, kay Ed. Tapos yung barako nasa kulungan. So bali tatlo barako natin. Pero wala nang inbreeding na mangyayari dito kasi wala nang barako na magkapatid dyan. Puro ibang lahi na yan. Ayun na. Yung ano. Ano siya? Yung naglilimlim. Silipin natin kung ilan ang kanyang manok na nililimliman. 3, 6, 9, so 11 pa rin. Sabi ni Altered kanina, nung actually, parang pinakain niya na to eh. Ito, snacks na lang nila. Eh, ano raw, tawag dito, Dito na naman sa may crate, naglilimlim yung manok na yan. Kung maalala nyo yung tinatakpan natin na manok na naglilimlim dati, siya rin po yun. So parang na-recall niya yung kulay green, doon pa rin siya naglilimlim. Yan. Tapos, isang tip para makarami tayo ng, since breeding season ng summer at hindi maulan, ang isang best tip na maibibigay ko based sa experience ko, eh, mapasamanok ko sa bibe, pag napisa na yung itlog, kunin nyo po lahat ng sisiw. Tapos, pag-stay nyo lang ng nanay ng mga isa, dalawang araw. Pag medyo malakas na yung mga sisiw, ilagay na po natin siya sa brooder cage. Yung may ilaw. Para pag tinanggal natin yung inahin, yung ilaw, yung init ng ilaw, ang gamit ko is 50 watts. Yun na yung magsusupport sa init para hindi lamigin at sipunin yung mga sisiw natin. Ganon din po sa bibe. So ganon po ang ginawa namin. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga sisiw na pinakawalan ko ngayon, anak na nitong itim na manok natin na native. Which is, yan po yung tinatakpan natin dati. Tapos, yung nasa incubator naman natin, eh combination na ng itlog nung pinakauna nating manok. Yung medyo may pagka, ayan o, may pagka-brown yung nasa kanan. May pagka-brown tsaka itim. So, yan po yung unang-unang nangitlog sa atin. Ngayon, nangitlog na naman po siya. Nilagay natin sa incubator yung karamihan ng itlog niya. Tapos, ngayon may dalawa pa siyang itlog dun sa crate. Yun. So, ganun din po yung bibi natin. Yung 10 itlog na, or 11 itlog na 10 dun eh napisa. Nasa cage po natin na may ilaw. So buhay po sila hanggang ngayon. Tapos ang tansya ko, siya rin po tsaka yung isang nanay na kapatid niya. Sila yung nangingitlog ngayon dito sa kulay green na cage or na crate. So, yun po yung tip para mabilis magparami. Kasi kung hindi po natin gagawin yon at hindi natin aalagaan sa brooder cage, eh, aabot po yan ng linggo hanggang buwan na sasamahan nila yung mga sisiw nila.
So yun lang, kailangan talaga natin tutukan yung mga sisiw kasi prone sila sa sipon, sa lamig. Kaya kailangan mag-ready tayo ng kahit karton lang po. Tapos lagyan yung katulad ng ginagawa ko po na nakita nyo sa mga previous videos natin. Karton lang po ginagamit ko pang brooder cage. Tapos ilaw. Tapos pag medyo kaya na po nila, inilalagay ko na po sila dun sa cage ko na kawayan, which is may 6 na butas. So, yun. Yun po yung isang tip ko para mabilis tayo makapagparami na itong breeding season. Breeding season is usually itong summer. Kasi pag nagtag-ulan, isa po sa problema ng nagbi-breed is yung dire-diretsong ulan, tapos prone sila magkasakit, magkasipon, lamig. Doon po madalas namamatay ang mga sisiw, ang mga bibe, tsaka manok. Ang bibe, based sa experience ko last year, kahit malalaki na po sila, namatayan pa rin po ako ng 3 bibe na inahin. Which is kasi wala silang nasisilungan. Kaya napilitan tayong gumawa netong, magpagawa netong bahay kung nasa saan po tayo ngayon. Yan. So, yun po yung tip na masasuggest ko para sa mga bago pa lang na nag-aalaga ng manok tsaka ng bibe. Tapos, paano ba tayo nag-start? Ano nga ba? Nag-start tayo, ibinenta sa atin tong bibe, utang, 2,000 raw, 6 na inahin, isang barako. So, hindi po nagtagal, yung 2,000 na yon, nangitlog kagad na puhunan. Nangitlog po kagad yung mga bibe natin. So, nung nangitlog na po sila, sabay-sabay sila sa isang crate. Kaya umabot po ng 13 yung naging sisiw. Actually, marami po yun. Kaya nga lang yung iba nabasa. So, hindi po napisa, wala tayong incubator. So, yung iba namatay, parang dalawa yata yung namatay na sisiw na. Yung iba hindi po napisa. So, 13, yung 13 na yon, luckily, dahil bagito tayo, wala naman pong namatay. Nilagay po natin sila sa loob ng bahay kasi wala pa tayong bahay ng bibe. So, sa loob ng bahay natin sila nilagay dahil dire-diretso po ulan nung last year. So, yan. So, ngayon ito, in a month or two, eh, mabibreed na rin po itong mga bibi natin. So, kung titignan ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa 8, 6 po dyan. Dun sa 13, 6 po dun ang lumabas na babae. So, 13 yon, 7 ang lalaki. Which is, yung iba na i-swap na natin, yung iba naman na naibigay natin dahil sa birthday ni Kuya Danny, ni Joms. So, yun po. Tapos, yung isa pang pamigay para iwi kay Kuya Danny. Gusto niya rin daw mag-alaga na ng bibi. So, yun. Pagdating naman sa manok, ang gastos ko lang po dito, dalawa, 200. Medyo malaki na po na sisiw yung binili ko. Siguro mahigit isang buwan na po yung sisiw. Tapos, dalawa po dyan is binigay ni Kuya Danny. Actually, parang tatlo na ang naibigay niyang native po na manok. So, hindi natin namamalayan, marami na. So, parang kaunti po na po sila ngayon. Pero, 10 pong sisiw ng bibi ang nasa cage. 10 sisiw ang nasa brooder na karton. Sisiw pa lang po, less than 2 weeks pa lang yung age nila. Tapos meron din po tayong limang medyo malalaki ng sisiw, mga magto 2 months na, isang mahigit isang buwan, isang 2 months, bali lima. Lima po sila na pinakawalan ko dun sa harap. Tapos sa cage natin, meron tayo dong si Goldie nandoon, isang Texas, dalawang Texas, isang batang Texas pa lang. Tapos yung ating Maximus na Rhode Island Red na isang pares. Tapos ayan yung Rhode Island natin na apat, yung tatlo, ito na, ito, iisa lang yun nandito, yung tatlo nandoon sa harap. Nakakawala sila dito sa ginawa nung gumawa ng bakod. Kaya ayun. Tapos meron din tayong dalawa pang medyo malaking sisiw na nasa cage. Kung bibilangin natin, 27 na po. Hindi pa po kasama yung 10 sisiw. Tapos ang nasa incubator natin na itlog, total niya is 21. 21 yung nasa incubator natin na itlog. Plus 11 dito, 21, 22, 32, 34, 36. 36 plus 9, bali 45 po na itlog ang nasa pugad po ngayon at nasa incubator. So 45 na itlog, combination ng sa bibe at saka sa ano, 11 sa bibe or 9 sa bibe, 45, 35. So 36 ang total sa mga manok natin. 36 na itlog. So yun po. So breeding season kaya mabilis po tayo nakakapagparami dahil doon sa style na ginawa po natin. Yun, sana magtuloy-tuloy at kumita po tayo later on dito sa ating pagmamanukan. So, ang tansya ko kung sa percentage, parang ang mortality rate mula nung nag-alaga ako ng manok tsaka ng bibe, parang nasa 3 to 4% lang po ang mortality rate ko. O wala pa. Baka 2% nga lang po eh. Kasi iilan lang po talaga ang namatay na mga alaga natin. The rest is pinamigay tsaka kinatay pang food consumption. So, yun. So, yan na po muna ang ating update dito sa likod. And papakita ko naman po yung sinasabi ko sa inyong update sa ating mga alaga sa harap. So, yun lang po muna ang update natin sa araw na to. And sa napadaan sa aming munting YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang i-like, share, comment, and subscribe po. And pahit na rin po ng notification bell para updated po kayo sa ating mga bagong upload na videos. So, yun lang. Hanggang sa muli. Bye-bye.